Yes, mga katabloidista, isang malaking barko, no? Itong nakadaong ngayon dito sa may Pier 15 dito sa Maynila, no? Ito'y hindi natin malaman kung ano ang pakay, ano? At ito nga ay isang malaking barko, no, na naglalaman ng mga, may nakikita tayong jet fighter at malalaking helicopter, ano? So yan yung isang malaking barko. Ito'y isang malaking barko ng US, ano? At hindi natin malaman kung ito ay anong klaseng barko ito, no? Na naglalaman nga ng mga jet fighter at malalaking helicopter. At tila ito ay isang pandigmang barko ng US, ano, na kasalukuyan ngayon nakadaong dito sa Pier 15, no. At mamaya alamin natin itong pakay ng naturang barko na narito ngayon sa Pier 15 na nakadaong ngayon dito sa Maynila. So mula dito sa Pier 15, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.